Ganito lang magluto ng cashew nuts, guys. Kailangan isoak mo muna siya sa water na mga 20 minutes. And then, tanggalin mo yung tubig. Maglagay ka ng oil sa wok. At ilagay na yung cashew nuts. Haluin ang haluin hanggang magiging golden brown siya, guys. Lagyan mo siya ng konting asin. Masarap to, guys. Gawin yung pulutan. Panghalo ko to sa celery vegetables with chicken mamayang gabi. Halo, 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 halo. Diba? Ay, tumalon. Hindi siya nahulog. Ayan. Malapit na siyang maluto, guys. Crunchy na ito. Crunchy, crunchy. O, diba? Kung marami kayong cashew nuts sa probinsya, di ba marami tayong tanim na mga kasoy. Ayan, tanggalin natin sa ano niya, yung seeds. And then, gawin nyo, lutuin nyo, guys, at ilagay nyo sa Tupperware. Pwede nyo siyang stock ng ilang buwan. Dito masisira, lalo na pag niluto nyo na siya, guys. Kagaya nito. Try nyo. Dati ang dami namin tanim na kasoy. Pero binubuksan lang namin yun at saka kinakain. Hindi namin alam na ganito pala, pwede mo siyang lutuin.
Diba? Yung iba, binibenta nila, ina-export pala to. Kaya sobrang mahal nito guys pag binili nyo. Bili ko nito is $20. Mahal siya pag luto na siya. Pag nakapacking na siya, medyo mahal siya. Pero ito hindi kasi doon lang ako bumili sa per kilo. Kaya mura siya, $20. Pero pag binili mo to ng nasa loob na siya ng garapon, sa loob ng plastic, worth $60 to $70. Halos $50 yung diferensya niya. Almost done guys! Ayan. Patuluin natin yung ating cashew nuts guys kasi oily siya. Ayan. Ayan. Done na! Ayan. Thank you so much for watching guys. Dahil oily siya. Ready to eat na yung ating cashew nuts guys. Ayan. Thank you so much for watching. Bye!